So ayan, dito naman tayo ngayon sa kahabaan ng Santo Cristo. Santo Cristo. Ayan, Santo Cristo Street. Dito sa Santo Cristo Street, dito nyo makikita yung mga tindahan ng mga wholesale ng mga crackers or mga pantinda sa mga tindahan o mga, ang tawag doon? Yan. Tulad ng mga crackers na yan. So, pag meron kayong maliit na tindahan sa inyong lugar, dito kayo pupunta. Pero sa ngayon, maraming close na shop. Kasi nga daw, nag-join sila sa rally. Ayan, oh. Dito yan mabibili ang mga cheese crackers na wholesale. Ayan, oh. Dati hanggang looban yan. Yung mga shop na yan ay may pwesto sa loob. So, dito lang sila nagtitinda. And sari-sari, meron din ibang mabibili dito, mga pantinda. Ayan, ito ay back to back. Pero sa ngayon, maraming close talaga. Mas mura dito kaysa sa grocery store o sa mga sikat na supermarket dito sa atin. Ayan, oh. Lahat naman makikita nyo dito. Yung hindi nyo nakikita sa mga grocery store, dito na lang yan mahanap sa Santo Cristo Street. All in one na dito. Ayan, katulad ng hopya. Kung gusto nyo ng wholesale, ayan. Dito lang yan, mas mura sila magtinda. Lalo na kung wholesale nyo, bibilhin ang ititinda ninyo. Yung mga chichirya na sikat na unknown o hindi siya masyadong sikat na mga brand sa mga grocery store, dito nyo yan makikita. Mga chips. Ayan. Puro mga snacks ang meron dito. Pwedeng mga pampasalubong. Ayan. Mga crackers. Ayan. Dito lang yan marami. Mga candies. Ayan. Marami dito. Pang wholesale, pang retail, meron sila dito. Meron ditong grocery store na dinudumog ng mga customer kasi dito ay mura din. Same sa mga nandyan sa bangketa. Ayan, nakapwesto lang sila. Ayan. Dito naman mga candies and nuts. So dito yan sa Santo Cristo, beside ng Divisoria Mall. Ito yung Divisoria Mall.
Dito naman sa side ng Divisoria Mall o sa labas. Dati dito marami nagtitinda sa area na to. Back to back yan. As in, may nakapwesto ngayon, isang side na lang siya. So malinis na. Hindi na siya masyadong traffic. So dito same ang mga paninda. Pag nagtatayo kayo ng mga milk tea shop, dito yan mabibili yung mga panghalo nila, mga cheeses, mga coffees, and everything sa pang-bake. Dito kayo makukuha ng mura. Ayan. Ayan, mga pang-bake ang tinda nila dito. Mga candies. Ang dami. Ayan, sari-sari. Mga candies na may laruan. Ayan, dito lang yan. O, diba? Ang daming pagkain. Talagang napaka-unhealthy na ng buhay natin ngayon. Puro lahat candy. Ayan, oh. Ang daming klase ng candies na hindi ko na alam kung saan gawa. Kaya, nako, ingat-ingat po tayo sa mga anak natin na kumakain ng mga ganitong pagkain. Dito lang yan nila binibili o sa Divisoria. Wala na siyang brand, kundi parang imitation na lang siya. Ayan, mga yan, pang-bake yan. Kaya po, mas mabuti pa pakainin natin ang ating mga anak ng mga sarili nating gawa. Huwag natin expose sila sa mga pagkain na ganyan kasi doon nakukuha yung sakit ngayon. Kaya bata pa lang, sakitin na ang ating mga anak dahil dyan sa mga pagkain. So dito naman mga spices. Ayan, dito kayo makakabili ng maraming spices. Ano na bang street ito? Basta dito lang yan sa dulo ng Divisoria Mall. Ayan, mga spices. Marami din dito. Magkabilaan yan po. Puro spices mga tinda nila. Bumili na rin ako dito before. Pero namamahalan ako. Kaya lang, no choice talagang mahal tong mga to. Ayan. Lahat ng mga kailangan nyo ay nandito na. Spices nila.
Hershey powder. Ang bigay ko lang sa kanya, 400.
Cinnamon, star anise, rosemary, lahat nandito. Clove. Diba, nakapalot-balot na lang siya. Hindi ko alam kung ano. Ayan. Pero kailangan kong bumili din yan dahil kailangan ko sa pagluluto. Bibili ako mamaya. Dito, spices. And then, mga sari-saring gamit sa pagluluto. Ayan, nandito. For cooking. Mga utensils. Nandito na siya.
Yan, maghahanap tayo ng something na kailangan natin. Pero madalang na dito. So balik na tayo sa Divisoria Mall. May gagawin, may bibilhin tayo doon. Balik na tayo. Wala dito yung hinahanap ko. So maghahanap tayo ng ibang place. Pwede tayong makabili. Try ko bumili ng spices na gusto ko. Magkano po sa onion powder?
70 po.
Wala na.
Ilan? May maliit dyan.
Magkano sa ganito kaliit?
Oo, 40.
40?
Oo.
Tapos sa garlic, same din?
40. Yung kumuha si Ate Jo dyan, yung sabi ko, yun ang direct sa akin.
Okay. White pepper. Try ko tong garlic and onion powder.
Wala. Kasi sabi wala daw, wala. 80.
Tapos ito yung turmeric. Ay, meron kayong ano? Coriander powder?
Ano pa?
Coriander.
Powder.
Yes.
Ilan? 1/4 lang po.
Ay, magkano yung 1/4?
Walang 120.
Ang mahal. Gaano kadami? Pwedeng patingin?
Ganito karami.
Ay, 1/4 na pala tong ganito.
Oo, pero turmeric yan ah.
Oo, <laughs> alam ko na. Yung medyo green yung coriander, di ba?
Ah.
Ba't wala kayong display?
Wala eh. Kasi madalang lang may bumili nun eh.
Kailangan ko lang kasi.
Magkano bigay namin doon?
Sige, kuha ko ng coriander. Magkano nga? 1?
120?
Sige.
10 minsan, pero regular.
Kailangan ko kasi sa pagluluto ng kabsa ang coriander. So, dito, ayan. At ito, pag nagmamarinate ako, itong onion and garlic, kailangan kasi yan pag nagmarinate ka.
Napapalabas
Ayan! Akala ko medyo green.
Ayan.
Yellow din pala. Sure ka ate, coriander to.
Oo naman, coriander yan, madam.
<laughs> Kasi pag bumibili ako nung naka, ano, is medyo green ang color ng coriander.
Ano pa?
Medyo green ang color.
Ah, wala, ganito lang po. Pero coriander talaga yan, ma'am.
Sige. Hindi ko, wala ba sa
Powder. Ang coriander kasi, ma'am, na buo, brown eh.
At saka, hindi, pag pinowder po nila, medyo green. Medyo yellow. Parang pinaghalong cinnamon and ano.
Greenish.
Yes. Ganon siya. Medyo
Oo, pero may amoy naman siya.
<laughs> hindi masyado. Okay na yun.
Kunin ito.
Sige po.
Baka yung kinukuha niya yung ano, yung galing India talaga.
O, galing po ba saan yan?
Iba-iba kasi supplier namin, minsan India, Israel, Vietnam.
Oh, I see.
Iba-iba rin ang ano.
Tapos dito, magkano?
Ano naman ho yan, puro ho yan.
Puro yan, 30.
Libre tikim yan, te, pwede niyo kagatin.
<laughs> Ganon.
Ilan?
Hindi, meron pa naman ako. Marami pa ako niyan.
Makukulit sa paminta, ma'am, buksan mo, tikman mo.